Yes! Andito na kami sa La Union! Ako na pupunta dito. Tara na,
Huy, teka muna. Dito muna kayong dalawa.
Ay.
Ano ba? Samahan nyo kami sa isang araw na punong-puno ng children's activities.
Kung saan tayo ay mayroong storytelling, puppet show, and arts and crafts.
Nako, tamang-tama. Bilang celebration ng Cityhood Anniversary ng San Fernando, La Union! Kaya naman, let's go! Hoy, kayo swimming na swimming ha.
Hala!
Sir, mag-activity muna tayo, sir.
Bakit hat pa naman ako?
Si children's tayo dito.
Kaya.
Taas niyo ang dalawang kamay. Dalawa!
Hands up!
Dalawa! Dalawang kamay, tapos i-shake niyo! Shake!
Shake!
Alright! Eh ano ang tunog ng lion na galit? Yung galit na galit na lion! <laughs> Ano yung tunog nila? Ano yung tunog mga bata? Ano yung tunog? <laughs> May social na aso, may asong aska, no? Yes.
At dyan nagtatapos ang ating storytelling, puppet show at arts and craft activity para sa
Pista ti Ragsak ken Panagkaykaysa.
Dito sa City of San Fernando, La Union. Muli kami ang inyong mga NLP Kwentista. Ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya Tom, kasama sina
Ako naman ang inyong daldalitang kwentista na si Ate Jifa!
At syempre ako ang inyong musikerong kwentistang si Kuya James.
At ang ating mga ate mula sa City Library na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro.
Dahil sa National Library of the Philippines
At sa City Library of San Fernando, La Union, mag-enjoy ka dito! Hanggang sa muli!
Paalam!
Let's go! Oy, kuha tayong hotdog.
Dito yung hotdog at saka yung iced tea.
Libre ice cream pa.
Ah, okay.
O, sige na nga. O, bahala na. Saan na kayo?
Oh, sige, dito na ako.
Bye-bye!
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.